Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan, no? For today's video kaibigan, sasagutin po natin ang katanungan ng ating kapatid, no, dito sa YouTube world. Kasi naman kaibigan, siguro napanood nyo po yung aking previous vlog, second to the last one, na we were talking about utang. Ayan, so sinasabi ko sa aking vlog last week na anong gagawin natin kung merong uutang or hihiram sa atin na ating mga kaibigan or kamag-anak. At sinabi ko po doon na instead, kung sure talaga tayo na yung humihiram, hindi maganda magbayad, eh, huwag tayo magpahiram. No? Kasi tayo kasi ang malugi, tayo yung, kung sa Bisaya pa, alkansi, kawawa tayo. So, sinabi ko sa aking video, nagbigay ko ng tip, na pag yung kaibigan or kamag-anak mo na hihiram ng pera, sure ka talaga na hindi ka babayaran, ay hindi, huwag ka na magpahiram. Instead, magbigay ka na lang. So, kung may maghiram sa'yo ng 1,000, magbigay ka ng 100. Or kung, "Ate JB, puputulan ako ng kuryente, pwede pahiram ng 5,000?" Oh, sure ako na hindi magaling maganda magbayad. So, hindi ko siyempre papahiramin ng 5,000. Bibigyan ko lang siguro ng 500, 200, or 300. And this way, kaibigan, hindi masasayang yung perang pinaghirapan mo kasi alam mo talaga na hindi ka niya babayaran at nakatulong ka pa sa kanya. At ito pa maganda, walang relasyon na masisira. Hindi siya magagalit sa iyo, hindi siya magtatampo kasi na kahit hindi ka man nagpahiram sa kanya, kaibigan, no? Kahit hindi mo siya pinahiram, binigyan mo naman siya ng kaunting halaga. So hindi siya uuwi na luhaan, <laughs> hindi siya uuwi, yung kaibigan o kamag-anak mo, hindi siya uuwi na masakit yung kanyang feeling towards you kasi hindi mo siya binigyan ng pera. So ganun kaibigan, no? Instead na magpahiram tayo, magbigay na lang. No, kung sure talaga tayo na ang hihiram, hindi magaling magbayad. And meron pong nag-comment sa aking video, shout out sa ating kapatid na si Love I'm 9. <laughs> Ang hirap, no? Ang pangalan kasi niya dito, ang kanyang YouTube account ay Love I am 9 EI. Hello po, Sis Love. Magandang umaga po. Kaibigan, ito ang katanungan ng ating kapatid at kaibigan, ha? Paano po if palaging ganyan ang gagawin niya? Di palagi na lang din tayong magbibigay? Ayan. Oo nga naman, kaibigan, no? Pag palagi tayo nagbigay, palagi naghingi, anong dapat natin gawin? So, bigay na lang ba tayo ng bigay? So, before ko yan sasagutin, kaibigan, allow me to say thank you Thank you so much po sa mga nagsuporta at nagmahal sa akin, sa nanood ng aking live stream, ng aking videos, especially po kay Ma'am Tita Marie. Thank you so much po for sharing your blessings, Ma'am Tita Marie. Malaking tulong po sa amin ng aking family. And thank you so much, Saved Ma'am. Ayan. Ma'am Tita Marie, Ma'am Saved, thank you so much for sharing your blessings. Thank you so much po. This is a big help to me and my family. Thank you so much again. Once again, Tita Marie and Ma'am Savid for your generous gifts. God bless you and your family po both. Thank you so much, ma'am. Again, Tita Marie and Ma'am Savid, thank you so much for sharing your blessings. Their friends, please also support them. They are good people, very kind, very generous. If you will support them, they will also support you back. Again, thank you so much, ha, Tita Marie, ma'am, and Savid, ma'am. So ngayon, kaibigan, sasagutin na natin yung ang katanungan ng ating kapatid, no? Kung ano bang <laughs> gagawin natin? No? Palagi tayong bigay ng bigay. Baka hindi na sila, kung sa Bisaya, mahunong, no? Baka hindi na titigil. Palagi na lang hingi kasi palagi tayong bigay ng bigay. Ano bang dapat natin gawin? First and foremost, kaibigan, ang sarap talaga sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa ating kapwa. Lalo na't yung kapwa natin ay nangangailangan talaga ng tulong natin. Lalo na't kaibigan natin or kapamilya. But there are people kasi, their friends, na hindi na tinutulungan natin sila, pero hindi sila nagkukusang loob na magbayad na isauli kung ano mang hiniram nila. No, kahit pa hindi natin bigyan ng tubo o interest, hindi pa rin nagbabayad. Ang sakit sa pakiramdam, kaibigan, kaya tuloy minsan naisip natin na huwag na lang tayo magpahiram, huwag na lang tayo magbigay. Hindi ko talaga kayo masisisi, kaibigan, kung maisip nyo na hindi magbigay or hindi tumulong, mga kaibigan. Kasi naman, no, ang hirap na pag inaabuso tayo. Minsan kasi sa sobrang pagbigay natin ng tulong, tulong tayo ng tulong, inaabuso po tayo, which is not good. No, inaabuso tayo, tinatapakan-tapakan na lang tayo. Tayo yung kawawa, dear friends, no? Mawawala yung perang pinaghirapan natin. Ang sakit sa pakiramdam. Lugi tayo, kawawa tayo. At ito pa, pag panay tulong tayo sa kanila, dear friends, no? Aside from inaabuso nila tayo, tayo yung magiging dahilan para sila ay maging tamad. Tayo yung magiging dahilan para hindi nila maisip na maghanap ng trabaho. Kasi nga palagi tayong bigay ng bigay. So, kahit dito sa place namin, hindi ako lalayo, mga kapitbahay ko, kaibigan ko na OFW, palaging tulong ng tulong sa family. Yung tuloy, yung ibang kapamilya nila, kaibigan nila, hindi na nagtatrabaho, nagdidepende sa kanila. Kaya, kung ito ang na-notice mo na palagi na lang silang hingi ng hingi kasi ikaw palagi bigay ng bigay, itigil mo na.
Give limitations, maglagay ka ng limitations sa iyong pagtulong. Hindi tayo si Santa Claus, hindi tayo si Mariang Makiling, at yung pera natin mauubos talaga. Pag maubos yung pera natin, walang matira sa atin, and one day soon, no, in the future, kailangan natin ng pera. Buti na lang kung yung mga tinulungan natin, tutulungan tayo. Again, yung iba gusto man tayong tulungan pero hindi nila kaya na matulungan tayo kasi sila ay walang-wala rin. Kung meron man tayong natulungan noon, ngayon na tayo ay maghirap, gusto man ng taong yun na tulungan tayo kasi tinulungan natin siya noon, pero hindi niya makaya kasi siya rin po ay naghihirap. Kaya dapat talaga, dear friends, magtira ka sa iyong sarili and dapat always give limitation sa pagtulong. Again, ikaw yung magiging dahilan para ang taong tinulungan mo ay magiging tamad, magiging dependent kasi palagi kang bigay ng bigay. Pag naisip mo na ito ang nangyari, nakikita mo, na notice mo talaga, itigil mo ng pagtulong. Hindi mo na kasalanan kung maghirap siya. Hindi mo kasalanan kung maputulan siya ng kuryente. Kasi hindi siya nakabayad, kasi wala siyang pera, kasi hindi mo siya pinahiram. Hindi mo na yun kasalanan. Nagbigay ka na tumulong ka once, twice, thrice, tama na yun. Huwag mong hayaang abusuhin ang kabaitan mo dahil ikaw rin ang kawawa. Again, thank you so much, kaibigan natin. <laughs> Tapos niyo po hanggang dulo yung aking video. At sana po, sis Love, nasagot ko po ng maayos ang iyong katanungan at sana nasiyahan po kayo. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB. Lagi mo tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi sa aking mga vlogs, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, very important, we have God in our life. Kaya kasi sa buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB. Thank you so much. Love you all. Asin sa tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.